Ayan, magandang araw mga idol. Ito na mga idol. Meron na kaming isang biik na kolekta. Yan, sakay na. Ayan na. Isilid na namin sa sako. Ayan, nilabas na mga idol. Ayan. Whip. Oh, hindi na kaya. Oh. Yan oh. Okay. Ayan mga idol, kahapon yan. Nakuha namin. Hindi ko lang na-video kahapon mga idol dahil no, lobat ang cellphone ko mga idol. At ang iba rito mga idol, yung una-una. Yan. Mayroon nang bumili. Kaya sila dalawa bago yun mga idol na share galing sa ating customer. Kahapon yung isa. Yun, yung nakasampa. Matapang. Yun oh. Ayan, pinakain ng mga idol dahil ito mga idol, yung durok natin, pasampahin natin yan mamaya. Gamitin at saka yung pang-iay natin, kolektahan din natin ang similya. Dahil mayroon tayong susumpitin mga idol. Inahin. Yan. Yun mga idol, dala na natin ang ating barako mga idol. Naipasakay na natin. Puntahan na natin yung inahin na naglandi mga idol. Samahan nyo pa rin ako mga idol. Dito na tayo mga idol. Yan, punasan natin mga idol. Yan na. Mga idol, nagsimula na siya nagbigay ng similya.
Dahil meron tayong susumpitin na inahin. Yung pinabarako natin kanina mga idol, yung dinalhan natin sa Durok, hindi pa nagpasampa mga idol, medyo alanganin pa. So, balikan lang natin bukas mga idol yung dinalhan natin sa Durok. Yan. Matagal pang nagbaba mga idol. Mga idol, ang nakuha nating similya mga idol, oh. At ito ring ano, mga bilog-bilog mga idol, dalhin din natin dahil ito ating ibigay sa isang inahin sa kasama sa susumpitin natin ito. Yan. At dito mga idol, puntahan na namin yung susumpitin na inahin mga idol. Mga idol, nakarating na tayo mga idol at ating hugasan mga idol. Hugasan muna natin yung ari sa inahin kasi merong mga dumi, merong at kinalo. Tara. At dahan-dahan na natin ipasok ang catheter mga idol. Hindi lang natin nilagyan ng clip ang likod mga idol dito mga idol dahil maraming putik. Hindi lang natin nilagyan. Okay na.
Hawakan lang natin ang likod mga idol. Hindi lang natin to nilagay mga idol, oh. Dito, hindi lang natin nilagay dahil napakaraming putik. Hawakan na lang natin. Okay na. Pangalawang batol na to mga idol na ating ipasok. Yan, pangalawang batol na to mga idol. At dito ang isang empty na mga idol, oh, wala nang laman. Okay na. Hatag.
Masok man ang sa
Kinain na. Yan. Pakain natin. Kung maamoy-amoy niya ang ano, bilog-bilog na galing sa barako. Kasama din siya sa iniay natin mga idol. Si andun, oh. Ang kanyang mga piglets.